Libre na ang pagpapagamot, check-up, consultation at basic laboratory test sa mga provincial hospital sa Pangasinan. Ito'y sa pinagsanib puwersang Konsulta Program ng PhilHealth at Guiconsulta ng Pamahalaang Panlalawigan, idagdag pa dito ang Medical Assistance for Indigenous and Financially Incapacitated Patients o MAIP program ng Department of Health. Isang halimbawa rito, ang kaso ng anak ni Maricel na nakagat ng aso. Hindi kasama sa konsulta package ang gamot para dito, kaya't ang MAIP ang sumalo sa gastos.
Malaking tulong po sa amin kasi pag wala yung card, mahal yung po kasi yung ano eh, gamot na bibilhin mo eh, pasukan na, walang ano budget. Kaya nakaginhawa kami ng malaki na ano, wala kami binayadan kahit piso. Sir Governor, salamat po sa ano, sa binigay niyong ano sa amin na mahihirap, malaking tulong po sa amin ito. Sana po ano, pagpalain po kayo. God bless po sa inyo.
Araw-araw, umaabot naman sa mahigit 30 pasyente sa outpatient department ng Pangasinan Provincial Hospital ang nakikinabang sa naturang mga programa.
Ang kalakaran po ng Guiconsulta plus Konsulta po dito sa Pangasinan Provincial Hospital ay maayos po. So lahat po ng mga nagpapa-OPD po, mga pasyente na pumupunta dito sa Pangasinan Provincial Hospital, sa OPD po ay binibigay po namin sa kanila yung maayos at magandang serbisyo na hatid ng Guiconsulta at Konsulta PhilHealth. Mayroon po kaming help desk po dito na Konsulta verification. So siya po yung nagbe-verify kung sakali po na yung pasyente po ay mayroon bang PhilHealth o wala. Kung sakaling ito po ay mayroong PhilHealth at ire-register po namin ito sa Konsulta. At then, kung sakaling wala naman po siyang PhilHealth, ito po ay bibigyan namin ng form para mai-apply po sa PhilHealth.
Dahil sa no balance billing policy sa mga provincial hospitals, hindi na iisipin ng mga pasyente kung saan sila kukuha ng pambayad sa kanilang pagpapaospital. Dahil dito, nakita ng pamunuan ng Quezon City ang positibong epekto ng Guiconsulta Program ng Pangasinan, kaya ipinahayag nito ang hangaring gawing halimbawa ang proyekto sa kanilang lungsod. Kaya naman, inanunsyo ni Mayor Joy Belmonte nitong May 21 na layunin ng kanyang administrasyon na iparehistro rin ang lahat ng QCitizen sa Konsulta package ng PhilHealth bilang bahagi ng pagpapalawak ng serbisyo medikal sa kanilang lugar. Ito ay matapos mahikayat ang ilang lokal na pamahalaan ng programa ni Governor Ramon V. Guico III na Guiconsulta o Government Unified Incentives for Medical Consultation na inilunsad sa Pangasinan noong huling bahagi ng 2024.
Dahil sa matagumpay na implementasyon ng Guiconsulta sa Pangasinan, inaasahang mas marami pang lokal na pamahalaan ang susunod para makapaghatid ng mas malawak na serbisyong pangkalusugan sa mga Pilipino. Muli ring ipinaalala ng Pangasinan Provincial Hospital na bukas ang kanilang OPD para sa mga pasyenteng nagnanais magpakonsulta at makinabang sa serbisyo ng Konsulta plus Guiconsulta. Patuloy ang pagtutok ng lalawigan ng Pangasinan sa kalusugan ng mga Pangasinense sa pamamagitan ng mga programang libre, sapat at nakakabuti para sa lahat. Valerie Dismaya, RNG News.